Si Ja Morant na may totoong pangalan na Temetrius Jamel Morant ay ipinanganak sa Dalzell, South Carolina noong Agosto 10, 1999. Siya ay anak ni T at Jamie Morant. Siya ay may nakababatang kapatid na babae na nagngangalang Tenia Morant. Si Tenia ay interesado rin sa basketball at naglalaro bilang point guard. Ang kanyang ina, si Jamie, ay isang point guard noong high school at isang softball player sa kolehiyo, habang ang kanyang ama ay isang kasamahan sa high school ni Ray Allen at naglaro ng basketball para sa Claflin University. Ang pagmamahal ng kanyang mga magulang sa basketball ay nagbigay inspiration kay Morant na maglaro ng sport. Si Ja Morant ay nagkaroon ng isang anak sa kanyang dating kasintahan na si KK Dixon na isang social media personality. Ang kanilang anak na babae, si Kaari Jaidine Morant, ay ipinanganak noong Agosto 7, 2019. Si Kaari ay madalas na nakikita sa mga laro ng Memphis Grizzlies kung saan siya nag-cheer para sa kanyang ama. Noong siya ay nasa kolehiyo pa lang, ay nag-aral si Morant sa Crestwood High School sa Sumter, South Carolina. Nagtapos siya bilang pinakamataas na scorer sa lahat ng panahon. Nagtapos din si Morant sa high school bilang isang tatlong beses na All-Region Most Valuable Player. Si Morant ay napili bilang pangalawa sa 2019 NBA Draft ng Memphis Grizzlies. Noong July 2, 2019, pumirma siya ng 4 na taong kontrata na nagkakahalaga ng $39.6 million sa Grizzlies. Noong October 23, 2019, nagawa ni Morant ang kanyang NBA debut. Nagsimula sa isang 101-120 points ngunit natalo sila sa Miami Heat. Siya ay may 14 points, 4 rebounds, 4 assists, isang steal at isang block sa larong iyon. Noong Nobyembre 13 naman ay nagtala siya ng kanyang unang double-double sa kanyang karera na may 23 points at 11 assists at nag-shoot ng game-winning sa isang 117-115 points panalo laban sa Charlotte Hornets. Noong February 9, 2020, nagtala siya ng kanyang unang triple-double sa kanyang karera sa isang 106-99 points panalo laban sa Washington Wizards. Sa 2019 to 2020 season, nanguna si Morant sa lahat ng mga rookie. Sa pagtatapos ng season, pinangalanan siyang NBA Rookie of the Year at nakakuha ng NBA All-Rookie First Team Honor. Noong 2022, nakuha niya ang NBA Most Improved Player Award. Mga kontrobersya at pagsubok. Si Morant ay nakaranas ng ilang kontrobersya sa kanyang karera. Noong 2023, siya ay nasuspinde sa NBA ng 25 games dahil sa isang insidente kung saan nakita siyang nagbabanta ng baril sa isang Instagram live video. Ang insidente ay nagdulot ng malaking pag-aalala sa publiko at nagbigay ng negatibong imahe sa kanyang karera. Sa kabila ng mga kontrobersya, patuloy na nagsusumikap si Morant na mapabuti ang kanyang laro at maging isang mas mahusay na tao.
Ang kanyang pagsisikap ay nakikita sa kanyang pag-unlad sa NBA at sa kanyang pagiging isang role model sa mga kabataan. Gaano ba kayaman ang isang Ja Morant? Ang net worth ni Ja Morant ayon sa Celebrity Net Worth ay $50 million in year 2025. Ang accumulation ng yaman na ito ay pangunahing iniuugnay sa kanyang mga kita mula sa kanyang karera sa NBA. Bukod sa kanyang sahod, mayroon din siyang iba't ibang mga ari-arian, mayroon din siyang mga sasakyan. Mayroon siyang bahay na nagkakahalaga ng $14 million sa kanyang bayan sa Dalzell, South Carolina. Ang kanyang kayamanan ay bunga ng kanyang matagumpay na karera sa NBA bilang isang star player para sa Memphis Grizzlies. Ang kanyang mga endorsement deals at iba pang mga negosyo ay nag-aambag din sa kanyang kabuuang net worth. Madalas ipahayag ng mga atleta ang kanilang tagumpay sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. At para sa NBA star na si Ja Morant, ang ekspresyong ito ay nagmumula sa anyo ng isang kahanga-hangang koleksyon ng kotse. Pinagsasama ang karangyaan at natatanging estilo, ang kanyang pagpili ng mga sasakyan ay sumasalamin sa kanyang personalidad at mga tagumpay sa mundo ng palakasan. Mula sa marangyang Rolls-Royce Dawn na nagkakahalaga ng $370,000 o tumataginting na 21 million pesos. Maskuladong Dodge Charger na nagpapakita ng pagmamahal sa kapangyarihan ng Amerika ay nagkakahalaga naman ng $56,000 or 3.1 million pesos. At ang Jeep Grand Cherokee na perpekto para sa parehong urban at off-road adventure, nagkakahalaga naman ito ng $70,000 or 4 million pesos. At ang Rolls-Royce Cullinan, isang mamahaling SUV na nagkakahalaga ng humigit kumulang $325,000 or 18 million pesos. Ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pag-abot ng mga layunin, kundi pati na rin sa kung sino ang nagiging tao sa proseso. Katulad ni Ja Morant na kumakatawan sa kanyang paglago, katatagan, at positibong pagbabago na ginagawa niya sa kabila ng kontrobersiyang hinarap niya, ay hindi siya sumuko, bagamat naging leksyon ito para maging isang mabuting tao. At patuloy na naging isang inspiration para sa mga kabataan. Kung gusto mo ng ganitong uri ng video ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para maging updated sa susunod na istoryang sports na tatalakayin. Thank you and God bless.